Hi guys! Yan, may Christmas tree kami. Ayan. Yan lang ang Christmas tree namin. Ano na to? Four years na to. Mula nung unang Pasko namin dito sa Czech. Ayan. So, kakauwi ko lang. Overtime ulit si Flo. So, papakita ko sa inyo yung nabili ko worth one hundred forty-seven. So, to, Rolik. Yung tinapay dito na mura. Ayan. Ginagawa namin, nilalagyan namin ng palaman na hotdog or may, may mayo at saka ano, ketchup. Ayan. Tapos, ito, baking powder. Ito yung baking powder dito. Ayan. Mura lang to, twelve lang to. twelve crowns. Tapos, mantika. Ito, mantika. Naka-sale, twenty-six lang siya. Ayan. Bumili lang ako dalawang bawang. <laughs> Dalawang kamatis. Apat na sibuyas. Tapos, orange. Tsaka luya. Kunti lang binili ko kasi mag-grocery pa kami sa sahod. Eh, malapit na yung sahod. Kaya sa sahod na lang kami mamimili ng madami. Ito ay hanggang ano lang, nitong weekdays. So, tara. Magluluto ako ng sin-, sinigang na baboy, na ribs. So, tara. Samahan niyo ako. So, open na yung ice skating nila. Papakita ko sa inyo kung ano, yung clip na kuha namin sa ice skating. Bale sa Prague yun. Pero dito sa Brno open na din. Hi guys.
Hi guys!
So, may bumili kaming pagkain sa ano, Černý Most. Magtratrabaho muna kami. Dito, taon-taon may itinatayong ano,
Skate, uh, ice skating.
Skating. Ayan siya, guys. Dito lang yan sa harap ng Czech Republic. Ito yung nabili namin nung nakaraan sa Kaufland. Yan, ribs. Ayan. Isang kilo, isang kilo nito, ninety-nine. Tapos ito, nabili namin yung dalawang ganto. Ah, sixty-eight crowns. Ayan. Tara, maggisa na tayo. Ayan, nakahiwa na ako ng baboy. Ayan, sama-sama na bawang sibuyas. Tsaka luya. Tapos ito yung kamatis. Lagay ko na yung baboy. Gisa lang natin.